Huwag na kayo mag-reply. Sugurin nyo na agad yung branch. Lahat po ng nirelease namin na sinabi ko 5 unit, SRP po nakakuha nun. Kaya masasabi ko na ibang-iba siya kay Honda. So pagka napadaan ka sa lugar ng mga tao, tsaka makasabay mo rin mga motorista, ayun, makikita nyo na napapalingon, minsan napapatanong din kung ano bang motor yan, yun. Tapos biglang may maririnig ka, uy, Giorno, gaganon na lang.
<laughs> Hello! What's up? Kami po ang TasteRidePH!
Okay lang yan. <laughs> Gago.
Excuse me, tita.
Wew. <laughs>
Eh, ano nga bang meron? Bakit naka-on na naman ang ating camera? Siyempre, gagatasan natin ang motor na to. Nirelease siya February 9. February 9 ba?
Sa Pilipinas.
Oo, basta first week ata ng February. March 1 na. Wala pa rin akong nakikita. Well, may mga nakabili na pero hindi pa makalabas sa daan kasi for sure wala pang rehistro karamihan. So, ano bang hanap natin, pre? Classic. Hanap tayo ng Benelli Panarea.
La!
<laughs>
Ay.
Naghahunting tayo ngayon ng Giorno sa buong Pilipinas.
Tara, samahan nyo kami. Iikutin namin ang buong Pilipinas.
Ngayon po ay kasalukuyan kami ay nasa Zamboanga,
Mamaya, sana naman kami.
papuntang Batanes.
Batanes.
<laughs> Uy, bro, Titan Gods, oh.
Oh.
Hey!
Titan, Titan na gel pa.
Titan Gel. Kasi,
Bakit ba anong hirap hanapin ng Giorno?
na-hype eh. Feel ko nga tama ka, parang sapatos. Yung parang Jordan Manila feels. Number 1, Honda. Number 2, 4 valves.
Maganda pati yung design talaga.
Number 3, classic.
Number 3.
Yung. So, yung mga factors siguro ng karamihan kung bakit nagbuunahan.
Alam ba, kumbaga isipin mo, di ba, yung Panarea, kung tutuusin yung design maganda naman. Pero kasi dahil hindi siya Honda, hindi na hype talagang.
Hindi siya Honda.
Iba kasi yung ano, reliability ng Japanese bikes.
Pero may ano rin dyan eh. Ang Click. Click 125 or Click 160 na nilabas, hindi naman nagkaubusan.
Oo, hindi. Kasi something na ano, yung design talaga kasi nung
May tinamaang niche market ang ano, Honda.
parang ano siya eh.
Kita-kits na lang tayo sa ano, sa ating pupuntahan. Bye-bye! Bruh.
Dito po tayo ngayon sa Honda Premium Bikes Corporation.
Gago, meron.
Meron, pare.
Doon si tatay ah.
Gago, may giorno.
Kaya nga eh.
May giorno. First time mo makakita. Parang nakakita ng artista. Meron. Nako po. First time natin makakita mga Dude Pare Chong. Kaso baka may may-ari na niyan eh. Tanong tayo sa loob.
Ako si Ronnie Enriquez, litimong taga Las Piñas. Ayun, nakakuha ako ng giorno dito sa same branch din. Sa branch namin, ayun. Unang lapag ng giorno, yun. Nireserve ko na siya para sa akin kasi in-applyan ko na rin siya ng motor loan. 5 yung lumapag sa amin na giorno. Halos lahat yun na out namin cash. Bali, ito lang yung installment. Sa installment natin, sir, apply kayo. Dala lang kayo ng mga requirements. Basic requirements lang po yung pagkuha ng installment sa giorno. Valid ID, company ID, payslip, latest 1 month. Kung may live-in partner kayo or asawa, kailangan din po ng valid ID. Yung process naman po, tumatagal siya 2 to 3 days po pag kompleto sa requirements. Sa cash namin, kung sa cash po, wala kaming reservation. Wala ring pila. Ang gagawin lang po natin, mag-iwan lang po kayo ng contact number tsaka name po sa loob sa branch namin. Ang ano namin doon, patakaran kasi namin dito, come first, come serve. Kumbaga, pagka tinawagan kayo or tinext kayo, punta na kayo agad, huwag na kayo mag-reply. Siguro nyo na agad yung branch para sa inyo mapunta yung unit. Kasi sa amin talaga, hindi kami nagpapapila, hindi kami nagpapa-reservation dahil yung iba kasi nag-aaway-away. Yung iba minsan, sabihin siya na daw yung nauna. Ayun. Kaya ang ginagawa namin talaga, iwan kayo number. Pagka nakatanggap kayo ng text or tawag, punta na agad. Ayun. Sa inyo mapupunta, SRP, tsaka yung LTO registration.
Tama sir, SRP.
Opo, SRP, wala po.
Walang patong. Yo! <laughs>
Lahat po ng nirelease namin na sinabi ko, 5 unit, SRP po nakakuha nun. Ayun ang hindi namin alam kasi labas sa ano eh, hindi naman talaga sa amin nanggagaling yun eh. Yung iba, parang may ano, may sabihin na natin, nagpalista, may nag-iwan ng number, automatic yun, nakakuha na ng picture yun. Tapos, iano na lang sa online. Tapos, syempre, ipapost nila yun. Magiging ano na sa kanila, idea na sa kanila yun para patungan yung unit.
Diskarte na lang.
Oo, diskarte na lang. Usap na sa labas, kumbaga. Ayun, sa riding experience ko, napaka-komportable ni Giorno. Unang-una sa lahat sa upuan. Siyempre, pagsakay mo, buong puwet mo talaga salong-salo ng upuan. Tapos naman, ang height ko kasi is 5'9 5'10", medyo tiptoe sa akin ng konti. Pero sakto na para sa mga height na ganon. Tapos, malaki yung ano niya, yung kung tawagin gulay board. Ayun, marami kang mailalagay dyan. Tapos, malaki rin yung compartment. Sa compartment niya, halos kaya mong maglagay ng ano eh, dalawang half face ng helmet.
Ah, dalawa.
Opo. Ayun.
Walang sayad yun, boss.
Wala po, walang sayad. Masasara nyo pa ng maayos. Ayun, sobrang daming mailalagay dito sa ano, compartment niya. Consumption naman ng gas, napakatipid. Kung sa 1 liter niya is 47, pumapalo naman. Kung ang takbo nyo lang talaga is hindi naman nagmamadali, mga 40 kilometers per hour. So malaki talaga yung pagkakaiba ni Honda Click sa Giorno. Una-una sa lahat, yung kanyang itong ano, crankcase cover. Kung makikita nyo, para siyang pang airblade yung crankcase cover niya. Tapos, so yung iba kasi, na-confuse kung ano ba yung head nung kanyang ano, engine. So, may nakapagbukas na rin na vlogger. Parang medyo hawig siya sa sniper. Kaya masasabi ko na ibang-iba siya kay ano, Honda Click. Dahil din sa ano, arangkada, napakalakas. Hindi kayo mabibitin sa power yon. Oh, liquid cooled na rin siya. Ayun. So, hindi na kayo mangangamba kapag may long ride kayong malayo. So, halos talaga sa mga ano, kasi first time lang yung ibang makita ng ano, bagong unit or bago sa mata. So, pagka napadaan ka sa lugar ng matao, tsaka makasabay mo rin mga motorista, ayun, makikita nyo na napapalingon, minsan napapatanong din kung ano bang motor yan, yun. Tapos biglang may maririnig ka, uy, Giorno, gaganon na lang. So talagang ano, pumutok si Giorno ngayon. Sa gustong bumili or gustong mag-apply, dito lang kami sa may ano, sa may Las Piñas, sa may bandang Casimiro. Hanapin niyo yung Honda Premium Bikes. Ang ano niya po, ang landmark niya, bali malapit sa HP Hypercision, yon. Tapos sa mga gustong kumontak sa amin, ang number ng branch namin, 0998-840-4571.
Bypass. Maraming salamat, Sir Ronnie. <laughs> Thank you so much po, Sir Ronnie, sa test ride ng Giorno. So, ikot ko lang, ha. Natin. Putang ina.
<laughs>
Thailand siya.
Buti umabot kami, sir. Magsasarado.
Oo.
<laughs> Oo, nakapagpalista na.
Pero nagpalista ka na?
Kay madam.
Pagka ano sir, sabihan ko, unahin na lang muna kayo.
Sige po. Ay, sige sir. Maraming salamat po.
I-reserve na lang din para meron din kayo kagad na.
Agad.